Hello hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Mama sa Great Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is, um, this is, um, special gabay for the month of May seventeen hanggang May twenty-three for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides sa ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit ko siya for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga kagilap? Tuklasin at alamin na natin yan. Angel Spirit, please give information po. There's something the Four of Swords. No? Something rest. No? Kailangan mo ipahinga yung katawan lupa mo, guys. No? Maaaring napapagod ka na, nahihirapan ka na. Some of you nagkakaroon ka ng sleepless nights that because of over fatigue. No? Magtantan po. Nakikita ko dito na sobrang pagod ka. No? Mentally and physical. No? No, talaga, there's an emotional death. No? Pagod na pagod ka na. There's a Nine of Wands, konting tiyaga pa. No? Parang, kumbaga, may bagay kang pinoproteksyonan, pinapangalagaan, no? It's either your career, then of course, your uh, business, and there's something, guys, na kailangan mo magtiyaga. Pagtiyagaan mo pa, there's an emperor, maging mature ka and being grounded. Pero sa, sinasabi dito, kailangan nyo pa rin magpahinga, ha? Pahinga-pahinga din. There's an emperor, maging mature ka and being grounded sa mga decision mo. And there's a four one something celebration. Unti-unti ka na makakaranas sa mga celebration. And there's a twin flame energy. No, there's a soulmate connection, no? Maaring soulmate ka at of course twin flame ka na person. And there's a five of sword. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decision, no? Pinipilit mo kasi yung sarili mo, alam mong hindi mo na kaya, no? Iwasan mo na yung bagay na alam mong uh, magdadala sa'yo ng uh, mahirap na sitwasyon. Na tigilan mo yung bagay na alam mong hindi mo na kaya, pinipilit mo pa, no? And there's a the moon card with a truth reveal. No, ilalanta dito at ipapakita na sa'yo ano ba talagang um, dapat mong malaman na may revelasyon. No, what is the Four of Swords?
Represent the Ten of Pentacles, na magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. Na magkakaroon ka ng pangmatagalang uh, financial windfall, financial security. No? Maaaring magiging masagana at magiging maganda pamumuhay mo dito. Kailangan mong ipahinga muna for a meantime, ha? Magkaka... Oh my God. No? Maaaring ano to, maaaring nananakit na ang ulo mo. Kailangan mo ipahinga yan. What is the um, Nine of Wands, no? And there's something, guys, with um, the Page of Swords. No? There's a spying, looking, watching at you. Marami sumusubaybay sa'yo, marami nakatingin sa'yo. Or may mga bagay na kailangan mong kumuha ng information. No? Kailangan mabusisi ka, kailangan alamin mo lahat ng bagay. No? And of course, uh, there's a Magician for something manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest. Now, you are dealing with the Aries, you are dealing with um, Taurus, and you are dealing with the Capricorn. And Virgo, of course. Okay, thank you, just Spirit. And of course, this is something, guys, with the Four of Cups, just reevaluate or analyze. Na may mga bagay na kailangan pag-isipan, klaruhin, liwanagin. No, bago mo tanggapin yung isang offer nito, kailangan alam mo dapat yung magiging advantage and disadvantage. No? At magiging masaya ka naman. Nga lang, mag-ingat ka lang sa mga tinatanggap mo. And there's something the Three of Wands for waiting for, so waiting for ship now. Naghihintay ka ng resulta, document papers. Maaaring dumating na. Huwag ka nag-share ng kahit anong information with other people, ha? Kasi maaaring um, madelay yan. Makaranas ka ng delay and cancellation. No? Dahil marami naiinggit sa'yo. What is the Moon card? Represent the Four Pentacles for saving money, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No? Anong bagay ang meron ka, kailangan mo po protection at papangalagaan yung sarili mo. There's a four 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 four. Represent, guys, with the honor, you're on the right path. Nasa tamang direction ka. No? What is additional messages with the Four of Swords there? Ten of Pentacles. There's something the Judgment for a wake-up call na para pinapaalalahanan ka na mag-ingat ka rin sa kalusugan mo talaga. No? Maaaring magdala to sa'yo ng um, sakit na kapag um, nag-over-fatigue ka talaga. Na pinapaalalahanan ka na may pera ka nga, pero may karamdaman ka naman. So, kailangan maging balance ka, guys. No? And there's another one because the Page of Swords. There's a Devil card. No? Maraming evil eye daw na nakasubaybay sa'yo. Mag-set ka ng boundaries, guys. No? Para hindi mo na-attract yung mga negatives na, negativities na yan. And there's a Five of Wands. May gumagawa pa ng complication sa'yo. May nag-oorasyon daw sa'yo dito. May nagpapalipad na hangin. No? Kaya sumasakit ang ulo mo, sumasakit ang balakang mo. No? And there's a Hermit card. Sabi ko na nga ba, spiritual enlightenment. Na may mga bagay na maliliwanagan ka. Iwasan mo tumanggap ng pagkain na galing sa ibang tao, ha?
No, maaaring, um, kumbaga, bigyan ka ng karamdaman dito. Diyan ka niya idaan sa pagkain. No, there's a temperance with a perfect timing. So, may mga bagay dito na maaaring um, nakalaan para sa'yo talaga. Some of you, makakapag-travel ka talaga. Makakapag-ibang bansa ka. No, basta huwag ka nag-share ng kahit anong information with other people kasi napapalibutan ka ng mga naiinggit sa'yo. What is the Moon card? There was the Four of Pentacles. There's a Seven of Swords, sneakiness. No, there's a cheating lying on you. No, hindi lahat ng mga tao nakakausap mo pagkakatiwalaan mo. No, especially, no, sa mga taong malapit sa'yo, meron dyan talaga evil eye. Additional messages. And of course, there's something the Queen of Swords. No, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na, na makakasira sa eksena mo. No? Kumbaga, marami kang nasa paligid mo na maaring nagsisilbing lason. No? And there's the Queen of Wands. Kumpiyansa. Lakasan mo loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. Kilala mo to. And this is something the High Priestess. No? May hidden agenda and hidden enemy. So may misteryo talaga sa likod nito na lahat ng mga bagay na nangyari sa iyong komplikasyon. No? Kaya nagkakaroon ka ng delays and cancellation, no? Dahil may gumagawa ng eksena dito. And there's an Ace of Swords, mental clarity, awakening, so mamumulat ka, maliliwanagan ka. No, malalaman mo kung ano yung punot dulo at bakit ginagawa. Diba? And there's a Three of Swords, sabi ko na nga ba, inggit. No, insecure. No? What is additional messages? So there's an Eight of Wands. No, bibilis ang takbo ng sitwasyon na to. Some of you makakapag-travel ka pa rin kahit harangin ito, pero at the same time, mag-ingat ka lang. Kasi may mga sinasabi to against sa'yo, pero kapag kaharap ka, plastic, mag-ingat ka. No? Magaling siya magdrama. Ha? Additional messages tayo with the finances and career, love life, at kalusugan mo. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, pagdating naman tayo sa finances and career, represent what? Okay, so this is something the Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka ng financial crisis ngayon. Na matumal, pagbagal ng pasok ng pera. No? Or maaaring nagsusunod-sunod yung bayarin. No? And there's a Page of Pentacles, invest wisely. Baka mabudol ka. No? Maging wise sa paggamit ng pera. No? Mag, mag, uh, maging wise sa pag, pagtitiwala. Ha? Huwag ka nagtitiwala pagdating sa pera. And these are the lovers na maaaring connected with your love life. And there's a partnership din. No? Baka ma-love, uh, baka ma-love scam ka. And there's a the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging maganda at positibo ang kalalabasan dito. And there's a Three of Cups with a lot of celebration coming in. Umiwas ka sa mga luho, no? Sa mga walang katuturang bagay. Kung wala ka namang iaariya at wala ka namang ilalaban sa birthday mo, tantanan mo. No, ganon. Or sa mga tao sa paligid mo, especially with your friends, nor with your um, family. No, pag walang pera, magtantan. Ha? And there's a the Hangman. You're feeling stuck, you're feeling exhausted. No? Hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Dahil din siguro sa kalagayan mo.
No? Nakakaranas ka ng sunod-sunod na pagsakit ng ulo. Mag-ingat ka guys ha, kasi parang may namumuong dugo ata or something na parang um, maaaring hindi nagsisirculate na maayos yung blood mo. Maging aware tayo ha, matulog tayo ng maayos at wasto. No, nagiging malapot kasi ang dugo mo dito guys dahil sa pagpupuyat, no, at kulang sa tulog. What is additional messages tayo pagdating naman tayo sa love life? And there's a King of Cups. There's a devoted for the person. No, yung person is very devoted. No, and there's the word represents travel, travel. No, magta-travel ka dito. And there's a success na magtatagumpay ka rin. Pagdating sa relationship, maaari makikilala mo siya international. Na mamaya iba yung lahi. And there's a star card for healing and recovery. No, ano man yung hinihiling mo pagdating sa buhay, asawa o relasyon, maaaring, kumbaga, matupad na. No? And of course, nag-uumapaw na pag-ibig at pagmamahal. Oh, the Ace of Cups. No? There's something ang nag-uumapaw na pag-ibig. And this something is with the Queen of Pentacles. Na maging mature and of course, maging grounded ka lang pagdating sa love life. Additional messages with an angel spirit. And this is something, the Eight of Swords, no? Napapalibutan ka ng toxic and negativities. Maging aware, no? Kumbaga maraming toxic dyan sa paligid nyo. Additional messages tayo pagdating sa kalusugan. Pagdating sa kalusugan mo, there's a something guys with the Two of Swords. There's a, there's a decision that you need to make. Kailangan mo magdesisyon dito pagdating sa kalusugan mo. And there's a something Six of Swords. No, yung mental health mo, kailangan mo ng, um, kumbaga, alagaan. No, umalis-alis ka muna sa nagbibigay stress sa'yo. And there's a Ten of Wands, something burden. No, ang bigat-bigat ng katawan mo, ng ulo mo. No, hindi ka makapag-concentrate, oh. Masyado ka kasing puga sa trabaho eh. Masyado kang talaga nakatutok. No? Talagang, pero ang nangyari kasi dito, parang nag-over-fatigue ka. And there's a Six of Pentacles, maging balanse ka, no, sa pagiging alipin sa pera. Charis. No, maging balanse ka sa pagtatrabaho. And there's a Nine of Swords, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Dahil din sa kung ano-ano iniisip mo. So guys, let's see what is additional messages tayo with the magical fair messages and advices and of course, a pick a card yes or no. So guys, um, kung bago ka sa channel ko, guys, no, don't forget to like and subscribe my channel. And hit of bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. And of course, then of course, sa pick a card, no, papaliwanag ko lang, kailangan makapag-isip ka na ng question mo, kung ano gusto mong itanong sa buhay mo. Isa lang ang magiging sagot sa tanong mo with a one, two, or three. No, pipili ka dyan ng isa sa kasagutan ng tanong mo. At the same time, i-comment mo kung anong number na napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na ito. So let's see guys, and watch this. So let's see what is the magical fairy messages represent what.
With the magical fairy messages. And there's a children, some of you guys, no? May mga bagay na um, kinalaman din ng mga anak mo. Maaring sila yung purpose mo, sila yung talagang priorities mo or purpose sa buhay mo. And there's a dietary change. So, kailangan mo rin mag-diet, guys. No, or maaaring naapektuhan yung mga anak mo sa nangyayari sa'yo. And your wishes granted. Matutupad yung mga pangarap mo. Ano man yung mga bagay na hinihiling mo na maaaring maisakatuparan at matupad. What is the Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card represent what? And there's an higher self with a activation. Nag-activate about sa spirituality mo. Nagkaroon ka na ng ano, parang napagtatanto mo or napagtatagpig-tagpig mo lahat ng nangyayari sa iyo ngayon. Now, and there's a message and dream. So, especially may mga panaginip ka. No, ibig sabihin may babala at paalala sa iyo. Ibig sabihin, no, tumatalas ang iyong uh, spiritual, no? Nagkakaroon ka spiritual activation and of course, uh, spiritual awakening. Namumulat ka sa lahat na nangyayari. And you are dealing with the ease of air. Gemini, Libra, Aquarius. Diba I told you? So let's see what is the synchronicities represent what? Let's see what is additional messages with the synchronicities. And this something is summer. Ngayon summer season, maaaring masasagot na lahat ng katanungan mo. At the same time, guys, there's a gather. Talagang uh, pinagsasama-sama lahat ng bagay na dapat mo malaman, no? And this something joy, magiging maligaya at magiging maayos ang situation mo. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? Represent what? And there's an him with a divine masculine. Maaring, kumbaga, if you are a Pisces na masculine, no? Or maaring lalaki ka na masculine, it's you. Or either your person is something a masculine. And this is something a love, no? Strong affections, no? Talagang, talagang yung pagmamahal niyo sa isa't isa talagang, ano eh, solid. But definitely, guys, there's a competition. May nakikipagkompetensya sa'yo. There's an other women. Na may kabet o meron dito kalandian, magkakaroon dito ng kaharutan. Na umiwas kayo, guys. Now, let's see what is the angel's number represent what? And there's a fifteen fifteen with a big break. This is the moment, no? The an opportunity, help, extra cash, or other support is coming your way. So keep going, have fun. When performing your task, the most tremendous success comes from your passion. All efforts will be rewarded big time. So see, ano man yung mga bagay na pinaghihirapan mo, kapag yan bukal sa kalooban mo at talaga namumutangi ang iyong pagmamahal sa ginagawa mo, magtatagumpay ka. At maaaring makakamtan mo, ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, ano man yung mga bagay na pinagpaguran mo, makakamtan mo ito. So let's see what is the Money Move Oracle deck.
With the Money Move Oracle deck, represent what? Represent with the money matters. Invest your money wisely, I told you, no? Kailangan pangalagaan, proteksyonan mo ang iyong pinaghirapan. Expensive, cut cost resources. Plan ahead, make an informed informed choice, no? Dapat yung kailangan mo lang, hindi yung hindi yung gusto mo, no? Let's see what is additional messages tayo with um what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Okay, there's a bad choices na may mga napili kang um, naka, uh, hindi mabuti at hindi nakakasama sa iyo, no? Kaya kailangan umiwas ka at piliin mo yung makakabuti, ha? May wrong decisions ka dito. And there's a sexual protection. So, kailangan protection mo yung sarili mo. Na huwag ka na magparami. No, and there's a part of the light represent what? What is a part of the light represent what? Represent with um the way of life. No, binit, parang tinuturo sa yung daan para sa kaliwanagan. No, unti-unti ka na maliliwanagan sa lahat ng mga pangyayari sa buhay mo. I take a conscious step into the light. I transform weakness, weaknesses into strength by mastering my thoughts. With a positive attitude, I overcome obstacles. I radiate light to over corn, corner of my life. Through this journey, I embrace my power and share my light with the world, no? Kumbaga, pinapakita sa'yo dito na ano man yung mga bagay pangyayari sa buhay mo, di na, pinapakita sa'yo yung tamang daan, no? Kumbaga, may mga bagay na um, nangyayari sa buhay mo, kumbaga, yung mga pagsubok na yan, yan yung magsisilbing kalakasan mo. No? Yan yung mga bagay na pinagdaanan mo, magiging um, history na lang yan sa tatahakin mo landasin. So, the shadow work represent what? Where the shadow work represent what? Shedding illusions, no? Reality and honesty, self-love. The first step is awareness, the second is acceptance. No, kailangan mag-ingat at kailangan mong tanggapin yung mga bagay na meron ka ngayon. No? Lagi mo pakakatandaan yan. Unang-una sa lahat, kailangan mong pag-ingatan. At pangalawa ay kailangan mong tanggapin ang katotohanan. And there is a clarifying for love situation. Let's see. Let's see, guys. So there is something, guys, with the divine union. Talagang uh, pinagtatagpo kayo dahil ayon sa kalooban ng Diyos. Use the wings of empathy to bring love and harmony. Talagang pinagbubuklod kayong dalawa, no? Dahil um, parehas ang inyong hangarin at pagmamahal sa isa't isa. And there's a clarifying for love situation.
Clarifying for a love situation, a life situation, sorry. And there's an ignite ambition. No, pursue desires with drive and face consequences of bravely. Keep an open mind and answer reveal your journey. So, lahat ng bagay na ito matutuklasan mo, ano ba talaga yung purpose mo sa buhay. No, kailangan mo nga magpatuloy, ano ba talaga yung inaasam mo, ano ba talagang gusto mo mangyari sa buhay mo. At harapin mo dapat yung mga kalalabasan ng bawat desisyon mo. No? Kumbaga, mayroon tayong gusto mangyari sa buhay natin na dapat handa tayo sa, uh, sa magiging resulta. No? At ang dapat tanggapin natin yung magiging kalalabasan nito. So, let's see what is a pick a card yes or no. So, let's see and watch this. So, let's see guys. No, with a pick a card yes or no, wala tayong paligoy-ligoy pa. Alamin na natin yan. Let's start with the number one. Ito yung nakapili guys na. Ito yung nakapili ng number one. And this is something guys with a no. Feeling fragment cracking under pressure. No? Huwag mong ipilit yung isang bagay. No? Masisira at tuluyang maglalahot. Masisira lang yan. No? Hayaan mo siyang mangyari at hayaan mo siyang makuha. No? The more na pinipressure mo isang bagay, lalo siyang mawawala. At tuluyang maglalahot. The number two, represent with a no again, barrier too strong, access denied. No? Napakatibay ng isang eksena na to na para uh, para makapasok ka sa isang eksena. Ibig sabihin dito, matibay at hindi, parang kumbaga hindi pa hubog ang iyong kaalaman. Hindi pa hubog ang iyong um, mga pang, uh, kumbaga, mga pinagdaanan. No, may mga bagay na kailangan mo munang malaman, matutunan bago ka uh, maging malakas, no, at maging matibay sa eksena na tatahakin mo. May gawing, may gusto kang gawin eh. May gusto kang pagdesisyonan pero hindi pa sa ngayon, no? Wala kang sapat na kumbaga budget or wala kang sapat na na pinangahawakan ngayon, kaya kailangan mo munang kumalma at maging mahinahon. And of course, the number three represent what? And there's a no again, no? Storm too violent and shelter needed, no? Gawin mo yung bagay na ano ba talaga yung kailangan mo. Umiwas ka sa bagay kagastusan, no? Yung makakasira ng iyong, um, kumbaga, budget, no? Mag-manage ka ng maayos at wasto, no? Unahin mo yung mas mahalaga at mas makabuluhan. So guys, this is a special gabay for the month of May seventeen hanggang May twenty-three for the sign of, for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, so ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na guma po ng biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!